Yan o mga idol, may niluluto sila Lalay. Ano kaya yan? Yan o. Parang sinabaw. Ano yung sinasabaw nyo, Lalay? Ano, nagsasabaw ng ginto. Ano, pinapakuluan nila mga idol yung ginto. Yan o.
May halong bronze pa, ano?
Kasi may halo na bronze. Kaya pinapakuluan nila. Yung pinigang ginto mga idol na may halong bronze mga idol. Yan. Yan yung ginagawa nila. Nalagay nila dyan at pinapakuluan sa asido. Ganyan lang mga idol yung paglinis ng gintong may nakahalong bronze. Yan o. Tignan natin mamaya kung ano yung resulta. At ito na mga idol, yan o. Tapos na pakuluan mga idol. Ito na, titignan na natin mga idol. Tapos na mapakuluan sa asido. Ito yung kung tawagin mga idol, semi-refine. Yan o.
Tapos sa ano eh. Kamot mo.
Ito na mga idol yung itsura ng pinakuluang ginto mga idol. Yan o. Isang pakulo pa lang yan mga idol, kaya hindi pa masyado dilaw talaga. Pero okay na yan mga idol pag linuto. Semi-refine. Ayan ito mga idol oh. Ito yung pinakuluan kanina sa asido. Yan, iluluto na mga idol. So ilinagay siya sa plastic para hindi siya magkalat. Ito na mga idol. Ano? So yan, ito na mga idol oh. Ito na mga idol yung pinakuluan kanina. O, maganda na yung resulta mga idol. Maliit lang kasi maliit lang naman yun kanina yung pinakuluan. Ito na yun mga idol. 0.3. Ito yung pera mga idol oh.